Hi guys! So karon guys, amo alang klaruhon ang among basher. Daghan na pud mig basher. Ang among basher ron guys, problemado kay sila sa ilang kinabuhi. Tungod kay ginatudloan nako ang akong mga pagumangkon, ang akong mga anak og opo, yes po, po. So sa amo ang nga mga Bisaya, ang among mga bata, among mga pag-umangkon naa jud ang opo, yes po, po. So, ang mga basher niingon nga nganong kailangan mag-upo sila nga Bisaya man, walay Bisaya sa wala day opo or po, yes po sa Bisaya. So, ang akong matubag sa amo ang disiplina namo sa amo ang mga anak, sa amo mga pag-umangkon is gina-apply, ginapa-apply namo ang yes po, opo, po sa ilaha. So kung sa inyo ha, dili ninyo ginapagamit og opo, yes po ang inyong mga anak, inyo ha pud ng way sa pagdisiplina. Wala lang tay but-anay, respeto anay lang ta kung unsay gusto nato nga itudlo sa atong mga anak. So ana lang po. Thank you for watching. Say bye-bye.
Bye-bye.
Yes po.
Opo.